DJ Jomar.
Hello mga idol, kunting kaalaman mga idol, may pakikita ako sa inyo. <clears throat> Makabaw ba mo mga idol og pinakamahal na nilalang sa ilawom sa dagat na umaabot ng 30 piece, 30,000 ang kilo na nilalang mga idol? Dati mga idol, makakuha ka lang ng isang kilo nito, mayaman ka na sa isang araw. Magagamit to sa ano, sa masakit yung ulo, masakit yung tiyan mo, at may hika. Ito, ma-epektibo to na gagamitin mga idol na panggamot. At saka ginagamit to sa ano, mga iba-ibang mga pharmacy, ginagamit nila na gamot sa tao mga idol. Nagkakahalaga daw ito ng 30,000 bawat kilo, isang kilo mga idol. Sobrang mahal nito mga idol. Pero ngayon, mura na lang mga idol. Kasi parang nalugi siguro yung Intsik. Nalulugi yung Intsik mga idol. Kaya nagbawas ang kilo. Ngayon, 2,000 na lang ang kilo sa uga. O sa ano, sa ano tawag, labas mga idol. Ito mga idol ah. Kilala niyo to? Alam niyo to? Ito. Tawag nito seahorse o bayo-bayo. Sobrang mahal nito mga idol. Umaabot to ng 30,000 ang kilo nito dati. Eh ngayon nagbaba na. 2,000 na lang ang kilo siguro nito. Ang yung labas mga idol. Pero yung uga nagbaba din. Yung tuyo na. Epektibo to mga idol sa ano, sakit ng tiyan at saka sa may hika. Ito madala tong ano, ipainom.
Ito yung pinakamahal na seahorse sa dagat mga idol. Ito yung pinakamahal sa lahat ng nilalang sa dagat. 30 mahigit ang kilo nito mga idol. 30,000 mahigit ang kilo. Ngayon, mura na lang mga idol. Kaya nahirapan na yung mga tao kung paano maibenta to. Mura na lang. Siguro pa ano na lang to. Pang surusadlayin na lang ng mga tao mga idol. Makukuha. Mura na lang. Sana babalik pa to ng mataas na presyo mga idol para hindi mahirapan yung mga tao dito sa isla. Kasi yung sea urchins na ano, tinatawag naming abalon, wala na, nag-stock buying na. At saka yung pusit, yung lomot, nokos, ayun, baba na rin. Yung isda dito, yung lapu-lapu, hindi na mabinta mga idol. Wala nang nagilada. Meron man, ano, baba na rin, hindi na aabot ng isang litro ang <laughs> kilo. Isang litrong kurodo. Logi na. Ito na lang sana asahan namin kasi season, marami to mga idol. At alam nyo ba mga idol, madalas din tong ano na nanganganak kasi dami to. Ang bawat isang araw to magbuswak nito, aabot ng libo-libo yung mga ano niya, anak niya. Madali itong mano, madali siyang magparami sa dami na nila na mabuntis. Kaya makakuha talaga ka ng marami nito. Kaso lang nagbaba na. Ito lang yung ano na pinakamahal na isda sa na seahorse sa dagat mga idol. At yun lang mga idol ang i-share ko. Sana bumalik ang presyo nito para ma-enjoy naman yung taga-isla kasi naghirap na rin ang mga taga-isla dahil sa kunti lang ang mahuli namin sa dagat. Ito mga idol. Ito, aabot na to sana sa ang isa nito, aabot na to ng 100. Eh ngayon, benta to siguro nasa 20 pesos na lang. Ito, laki. Laki pa naman mga idol. Sa inyo mga idol, mahal pa ba to? Dito sa amin, mura na lang kasi. Kaya ito lang aking ma-share sa inyo muna mga idol. Sana ay maka-share pa rin ako ng iba-ibang mga huli. Sige. Salamat mga idol at thank you sa inyong Tanaw sa akin, at share at paki-follow, paki-like naman ng aking video. Maraming salamat sa inyo mga idol. Thank you. Bye-bye.